Guys, alis na kami. Meron kaming pupuntahan, guys. May outing kami ngayon, guys. Paminsan-minsan lang naman kami mag-outing, guys. Oh, ito na yung sasakyan namin, oh. Ayan, ang sasakyan namin. Mm. Oh, di ba? Paminsan-minsan lang naman to, guys.
Hi.
Kami mag kaming mga magkakapatid sa <laughs> Panginoon. <laughs> Ayan, oh, ito yung aking sister na maganda. Di ba? Maganda yan. At ito pa yung sister kong napakaganda. Oh. Oh, dito na tayo. Pasok na tayo dito.
Mas bibili tayong yelo sa Katipunan.
Andito na kami sa sasakyan, guys. Ayan, yung aking mga magagandang mga sister.
Ay, tagal naman mga technical talaga naman. <laughs> Ano, wala kayo. Meron kami. Oh, well, Steve Neng. Steve Neng, hindi naman nakarating sa akin mga picture mo. Saan napunta yun?
Ano muna?
Dalawa na, dun sa sa Lazada. Kaya lang siyempre hindi ko sigurado kung kung pa.
Mga naiihi na aking mga kasister. Dito na kami sa Angeles.
Hindi, mga damit yun, damit. Oo. Oo. Ngayon, 'di ba may kausap kayo diyan ni Kuya Chris na ano, na gumagawa?
Dito na rin kami. Okay, baba na natin ating mga kuan.
Okay, baba muna lahat dito para makadaan tayo.
Dala-dalahin. Dala-dalahin. Ayan. Ito pa, oh. Yung tubig natin.
Ay,
Ay, ikaw na. O, sige.
Yung mga mabibigat lang yung kaya natin.
Siya, siya na lang daw ang magbababa. Ito. Ito, sis. Pakibaba mo na to.
baba niyo raw yung mga bag niya, sabi ni Brother Manny.
O, ito pa yung tinapay.
Yung cake ko kailangan.
Ay, yung cake.
Yung cake. Ito pa yung, uh, yung cake.
Ay, Diyos ko, bigat pala nitong ano, gas.
Ano yan?
Ay, nakay.
<laughs> Siya, siya na lang daw yan.
Uy, huwag yun naman ibagsak mamaya. Ang tsura nito, wala na.
Ay, Diyos ko, Lord.
Siya, siya na lang magbab, ano niyan, bababa.
Yung ano, tumbler.
Mm, halika na, baba na tayo. Mga ka-sister. Aray ko.
Come on, thank you, Lord. Sa katagumpayan ng aming mga pagbibiyahe.
Salamat, Lord. Nandito na kami sa Angeles. Aray ko.
Salamat po sa kaligtasan.
Oo nga, di tayo nagpasalamat sa Diyos.
Thank you, Lord. Panginoon.
Salamat, Lord, sa pag-iingat mo sa amin biyahe. <clears throat> Okay. Andyan yung mga aso nila. <laughs> Nandito na kami sa lugar na to. Dito na kami sa Angeles. Dito na kami papasok. Pasok na kami dito. Hmm, dito na pala. Ito na pala yung lugar.
Ah. Dito na kami. Dito na kami mag sa lugar na ito. Banding-banding din kami. Oh, ito maganda rin to, no?
Wala si Sister Jenny.
Ayan pala yung ano. Yan pala yung swimming pool, ano? Ang ganda ng swimming pool nila.
Ang ganda dito, ang ganda naman.
Maganda ang swimming pool. Private pool pala to. Ang ganda, oh. Ang ganda naman ng ano dito, oh. Oh, may ref pa dito, oh. Mm-hmm. Swimming pool. Ito, oh. Ano? Malalim din naman, ano? Ayan, maganda swimming pool, oh. Ayan, ituturo ko kayo sa swimming pool dito. <laughs> Ayan. Ha? Dito na kami. Dali na na aming mga gamit. Pasok na kami dito. Asaan ang iba? Dito ko ilalagay yung sa akin. Ayan. Ay, sorry. Yan yung bag ko. Isang bag pa. Andito na ba lahat yung sa'yo, sister?
Mm-mm, dalawa lang.
Ayan.
Si Sister Arlene tsaka kay Sister Linda.
Okay na.
Tapos sino pa yung isa?
Arlene ba?
Arlene.
Sige, labas na tayo, sis. Da.
Pinuntahan namin.
Hmm.
Aircon pa.
Bataan yata yun, yung Morocco Bataan.
Hmm.
May C R na, no?
Hmm.
Ganda yung ano nila.
May ano. Nagsi-C R ako, hindi ako umihi doon.
Ako nga rin, di. Pero doon walang ganyan.
Tungtungan.
Okay na ito.
Ay, parang wala. Sino nasa C R?
Sister Belen.
Ito muna, lalabas ako. Baka sabihin ni Mara, iniwan ko siya.
Saan? Doon kayo sa kabila?
Po, ako rin lalabas. Mainit pa eh.
Sa kabila kayo?
Oo, doon ako sa labas.
Maganda rin yung C R nila.
Ang ganda. Lakas nga ng ano. Dito na ako sa labas na ako nagtrabaho sa
Oo. Maganda rin naman pala, malinis, oh.
Sister, ano?
May salamin pa, oh. Maganda rito. Ayan, may salamin pa, oh. Oh, akala ko sinaraduan ako.
Ganyan po ba ang lagay ng ano?
Oh, may, may salamin pa, di ba? Ganda rito. May aircon pa, oh. Wala bang C C T V dito? Wala naman, ano?
Kasya po tayo dito.
Eh, sa, kahit sa lapag ako, meron naman ako sa akin.
Oo, pang tatluhan lang to eh.
Oo.
Masikip na yung pang tatlo, no? Dapat dalawa lang yan eh.
Dalawahan lang yan.
Mm-mm.
Nakakatuwid.
Mm-mm. Ganda, okay na.
Mainit lang.
Mm-mm. Hindi pa siya umaano yung aircon. Labas na ako. Ayan. Maambon. O, di ba mainit dito?
Naambon.
Mas mainit dyan pag umuulan.
Sa loob lang naman kasi aircon, di ba?
Yeah.
Ay, akala ko magdadive ka na, anak.
Ganda.
Kasi bukas,
Oo nga, dapat mag-swimming na.
dapat ngayon. Yeah.
<laughs>
Makautos eh.
Magsiswimming daw.
Kumakautos eh.
Magsiswimming daw kami ngayon. Mag-ano kami, mag magtitibak. Maambon nga lang, oh. Magalaw yung tubig kasi pumapatak yung ulan. Ito na. Chucho! Ayun, si Chucho. <laughs>
Okay na po ako.
Pasok muna ako dito sa kwarto. Ito yung aming kwarto.
Ay nga pala yung number, no?
O, diba? Maganda.
Pero may naman akong payong. Meron tayong
D R.
Invest, mag-invest talaga.
Ay, ako ginaw.
Mag-invest talaga.
Maginaw ang kwarto. Dito na yung aking ginawa.
Di, hawakan mo lang yan. Ikaw yung hahawak niyan, tatago.
Kailan ba natin ibibigay ito? Sa bukas ng umaga?
Alas singko nga pag
Alas singko.
Alas singko.
Di na tayo matutulog.
Hello. Ano? Ano daw?
<laughs> Matutulog ka, di ka na maliligo.
Ha?
uy, may bathroom. Kaya lang, kaya lang, kung may magsisiyar, kita ka sa bathroom.
Meron nga, may bathroom. <laughs>
Siyempre, maghubad ka, di ba?
Bakit naman?
Kung mag-asawa, okay lang.
Ah, ibig sabihin pag naligo ka, kasi salamin, di ba?
Ay, may bidet, okay.
Oo, may bidet.
<laughs> Salamin dun eh. Pag nag-C R ka.
Hala?
Sinong naupo dito at nalaglag to mga to?
<laughs>
Alin? Yung ano?
Kanina mainit. Kung nakikita na daw niya yung Diyos,
Ha? Hindi, ulitin, ulit!
inulit.
Swimming na kami! Swimming kami!
Hello.
Ba't sila naliligo? Malalim?
Hindi.
Hindi. Ayaw ko mag-dive.
Kaya lang, te. Kaya. Huwag kang mag-dive.
Hindi ko malalim, ayaw ko mag-dive.
Bahala.
Baka mababaw yung ulo ko.
Wag.
Baka mababaw lang.
Mababaw lang siya.
Oo. Mababaw lang. Baka tumama yung ulo ko.
Oo.
So, mamaya-maya makakasayaw na.
Kaya naman pala eh. Sabi ko, nararamdaman ko yung lamig. Eh, bukas pala yung ano, oh.
Thank you na.
Lumalabas yung...
Pakisarado, te.
Wala yung lamig.
Mamaya mag-coffee tayo. Thank you. Pakisara.
Malamig! Ang tubig!
Lalabas yung aircon doon.
Kuha mo lahat? Oo. Buti magaling ka na. Tapos may limang piso pala ako sa bulsa.
Bakit?
Sabi ko,
Wala na ako, Lord. Magluto pa ako. Pagaling mo na lang po muna kami. Ganun-ganon daw, ganun. Ganon.
ako ayaw umangat eh.
Bakit eh?
Hindi ako marunong
Ay, oo. Palutang ka na lang, te.
Ano, wag lang daw. Yung pag nasa tubig.
Merong dalawa.
Eh sabi ko, sana lagyan ng vinegar ang
Tatlo.
Di, di ba pwede magsabon?
lamig.
Di ba pwede magsabon dito?
Pero madalas talaga diba?
Siguradong bubula.
Pero ano,
Siguradong bubula.
dapat talaga mainit.
Ha?
Bakit nakabukas yung kwarto?
Maganda to, oh, tubig.
Oo.
Parang may namasayang likod.
Ay, marunong kang mangoy.
Ang puso ko.
Wala lang. Kaya pala, hindi ako ganun naliligo talaga totally sa dagat. Kasi
Mission ko. Okay. Um, pwede ko humiram ng towel.
Consummation.
Kanino to? Ipapasa, isang group dito, dalawa. Isang group dito, dalawa. Timer. Kung sino yung makapasa ng mabilis, ibig sabihin, at halimbawa, one. Halimbawa, yung second, nakapasa kayo ng bola ng mga sampo, panalo na yung group ninyo. Okay, ibig sabihin, ang gagawin natin, um, anim. Isa, dalawa, tatlo, dalawa, dalawa.
Babasain niya?
Hindi!
Nagkala daw na
Hindi ito babasahin, isasalo sa bola.
Ah,
Okay, yung isa, yung dalawa dito, upo kayo dyan, upo, dalawa.
Mas maliit lang.
Dalawa. Tungtong po kayo dyan, te, tungtong kayo. Dalawa kayo, Sister Bibi, dalawa kayo. Sister, Sister Belen, dito, sino dito? Sino group ninyo?
Ah, sasaluhin!
Oo. Sino group ninyo dito?
Mami!
Okay, ngayon. Okay, ibig sabihin, oh, sino magsasali? Dalawa pa. Ito, i-ihagis mo sa ka, kasi mo din sa kabila. Tapos with timer. Kung sino makahagis ng marami, kayo ang panalo. Okay ba?
Ah,
Kaya okay lang yung salo.
Marvin, di yan masasalutin, maliit talaga.
Maliit po, maliit.
Ayan yung ano, ito yung pansalo.
Mahirap.
Isa pa, isa pa, ready? Hindi, meron si ate.
Ay!
Okay na ba? Kami sa ano? Kailangan dito kami sa O sige, lahat ng gusto niyo susundin natin. Tayo sa baba. Sige, sige, baba. Okay, ready? Okay na ha? Oh, yan, yan, yan. Oh, yung ibang kasama, tagakuha ng bola. Yung kasamang iba. Okay, ready? Timer, start, now, go! Oh, oh, wala na. Okay, atras. Dali. May bilang, bilang, bilang. Bilang. Oh, oh, lumapit na kayo. Game, tuloy. Dali! One! Dali, habol, habol! Habol, habol! Ayan, one! One point, go! Layo, layo ng konti, layo! Two! Okay. Layo, layo, layo! Okay, two points. Layo, layo, layo! Wala, three! Isa na, three! Wala! Layo, layo! Sister baby, layo na!
Nakaapat na sila eh.
Ah, dali!
Panalo na.
Last one, thirty-one seconds. thirty-one. Yung distance nito, okay. twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ayan, uwi na kami. Uwi na. Na yung ano, dadami ang ano natin.
Paano si Sister Ning? Oo nga.
Yung kikas.
Ah, pupunta po po kasi ako ng Malolos.
Oh, dito na kami. Sakay na kami sa sasakyan.
Isang bag ko po para ay yung last. Yung sa last, yung may tumbler.
Saan ka ba?
Ito?
Opo.
Okay, dito na tayo mga kapatid.
Kaya para maluwag yan, yung isa dyan na lang sa ilalim.
Aray ko. <laughs> Ilan ba tayo?
Ay, walang Ay,
Hindi, hindi naman po tayo nagdagdag.
Oo nga, tayo-tayo pa rin.
Oo nga.
Kaya na po, Ere. Ilagay ko na po din na lang.
Sino ba dyan?
Halika dito, sister. Si ano? Sino pa ba?
Ay, ay, ay. Sister Merlina.
Sister Ning.
Ay, hindi, nainom pa ng
Hindi,
Doon, doon ka na?
maligamgam.
Doon na pala Sister Ning.
Doon na raw siya.
Oh, sige.
Doon na si Sister Neng?
Oo.
Oo.